Dati kasi, nung nandito ako, bali nagre-rebete lang po ako. Ah, may naghikayat sa akin na magsimula nito. Marunong naman talaga ako manahi. Angka namin yung mananahi. Tapos yun, nag-umpisa ako. Pero dati po ma'am, may ano lang sa akin, yung ahente. Kinukuha nila yung yari ko, tapos sila yung nagdadala dun sa dinadalhan namin. Hindi po ako direct. Nagsimula po ako ng twenty twelve. Ngayon, direct na po ako kasi nagkaroon po ng problema noon. Yung mga binayad nila sa akin na cheque, pumutok po. So, hindi po ako pwedeng maningil doon sa direct po na dinidelivera nila kasi hindi naman po ako yung kausap. Bumagsak ako kasi alam mo yung okay lang kung one thousand, two thousand, hundred thousand yung pumutok sa ano, materialisan. So, kailangan ko siyang bayaran para akong maloka kasi ang laki pong halaga. Mabuti na lang, inano din ako ng materialisan na sige, bayaran mo utik-utik, utik-utik hanggang po sa na-recover ko po yun. Siyempre po, gusto ko rin naman na mapalago yung negosyo ko eh. Kaya dumirekta na ako sa manager. Di ba nagkaroon ng pandemic, ma'am, wash out ako lahat. Nagbayad ako sa materialisan, tapos kumuha ako ulit ng materyales. So, na ano, na-stop ulit. Nagka-pandemic. Sabi ko, paano na naman ako makabangon nito? Sabi ko. Siyempre, close lahat, di ba? Bumalik ulit nung after ng pandemic, siguro mga August. Yung mga dati kong manager, ano, umorder sila sa akin. Nag-umpisa ako ulit. Nag-umpisa ako ng puhunan ko ulit po, yung sinahod ko sa paluwagan ng pandemic ng ten thousand. Ang order po sa akin, isang pares na ganito, dalawang pares na ganyan, kulay-kulay, assorted, kalahating dosena, ganun po siya. Tsinaga ko po yun, ma'am. Walang nagde-deliver sa Baclaran eh. Online, nauso po yung online. So, pagka-deliver ko ng limang dosena, ibibili ko siya ng sampung dosena. O-order yung isa kong manager, tatawag sa akin, sige, dalhin mo, ganito, cash to. Ang nagawa lang po, ako at saka yung asawa ko. Ako nananahi, nagre-rebete, siya naman yung naglalapat. Umano siya ng thirty dozen, hanggang sa nag-singkwenta dosenas, hanggang sa nag-isang daang dosenas. Tapos marami talagang hindi nakabangon nung nagka-pandemic. Lahat ng pwesto ng Baclaran, nakuha ko. Kumbaga, nakuha ko yung tiwala nila. Siguro mga thirty na pwesto sila po. Kaso mayroon po akong mga manager talaga na malalakas. Apat po yan sila.
Sila po yung talagang sumusuporta sa akin na weekly, meron silang one hundred dozen. Kaya nakabangon ako ulit. Sa K M B I, nalaman ko po yun sa isang kapitbahay din namin, si Ate Lita. Siya po yung naghikayat sa akin na makapasok sa K M B I. Hindi lang po yun sa puhunan, mayroon pa silang ino-offer ng mga insurance. Kasi sa mga Pinoy, walang ano sila pakialam sa insurance, di ba? Ano ako sa mga insurance ko, kinakarer ko. May inabil pa po akong isang loan, yung K C loan na loan ko po. Doon ko po yun ginamit sa apartment na pinagawa ko po na pangdagdag po sa aking hanap buhay na pagkakitaan ko po. Kasi bata pa ako, talagang mahilig naman talaga ako magnegosyo. Nag-loan man ako, nakikita ko yung niloan ko na, ay yan, to, galing to sa K M B I. Mawala man ako sa K M B I, nakita ko, ay galing to sa K M B I yung niloan ko na to, napalago ko, at least mapakinabangan ng mga anak ko. Yun naman ang purpose ko po doon. Ano, lahat po na napundar ko dahil po dito. Kahit maliit man yung kinikita ko, mayroon akong nai-invest na ito, nabili ko to, ganito, ganyan. After ng pandemic, yung kinita ko kasi, yung naipundar ko naman, yung mga makina ko doon sa tahian. Kaya nagkaroon po ako ng makina. Yun po yung ininvest ko um, pagkatapos ng pandemic kasi medyo lumakas. Iba yung feeling na may sarili kang hanap buhay eh. Nasa iyo yung pagmamanage ng negosyo. Hindi man tayo nakapagtapos, ma'am, ng pag-aaral, pero sa utik-utik na negosyo mo, parang doon mo na rin nalalaman kung paano i-manage, i-handle yung mga manggagawa mo. Nakapagpatapos din po ako ng kapatid ko. Ako po yung nagtustos ng pag-aaral sa kanya. Seaman po siya. May tatlo po akong pamangkin na sinusuporta rin ko rin po. Yung isa, graduate na po siya ng engineer. Nagtatrabaho na po siya ngayon. Ngayon, yung dalawa naman po, ngayong taon gagraduate. Education yung isa, yung isa, parang fisheries, yun. Gagraduate po sila ngayon. Sa negosyo kasi, kailangan ng lakas ng loob. Yun ang pinaka-the best na puhunan sa negosyo talaga. Pag wala ka nun, wala, wala ka. Kasi kahit anong unos na dumating, ano, nandun ka pa rin eh. Kasi malakas ang loob mo. Pag hindi malakas ang loob mo, babagsak po kayo. Hindi ka aangat. At saka, ang pinaka-the best po talaga yung tiwala. Kasi pag pinagkatiwalaan ka, yun ang puhunan mo po eh. Kahit wala ka ho ganong kalaking puhunan, pag may tiwala po yung tao sa'yo sa pagpapautang, bibigyan ka nila. Pinaka-the best na puhunan mo sa negosyo, tiwala at saka lakas ng loob. Ako si Lanie Campos, program member ng Biñan Branch, Certified Kabalikat at Negosyante. Masaya dito sa K M B I.